Madalas akong maghintay sa labas ng ating paaralan. Nasasabik na sana muli kitang masilayan. Hindi naman lingid sa iyong kaalaman. Minsan na din tayong naging biktima ng matamis na tuksuhan. Oo, meron akong pagtingin sa'yo. Subukan ko mang ilihim, pero di pa rin naitago. Kaya sa kagustuhan kong malaman kung ano ang nararamdaman mo, gumawa ako ng isang sulat at sikretong ibinigay sa'yo. Hindi ko inaasahang may sagot ka na kinabukasan. Bigla tuloy bumilis ang puso ko't kinabahan. Pero kahit ganun pa man, pilit kong nilabanan at sinimulan kong basahin ang maikli mong liham. Ika'y natuwa at labis na nagpasalamat. Ngunit sa iyong palagay, ika'y di karapat dapat. Nagpayo kang ibaling sa iba ang aking nadarama, dahil ikaw pala noon ay may minamahal ng iba. Sa araw na yoon, tila gumuho ang mundo. Nabalot ng makapal na ulap ang marupok kong puso. O kay hirap tanggapin, kinabukasa'y tila naglaho. Kahit anong pilit gawin, tadhana'y di na mababago. Lumipas pa ang ilang mga taon. Takbo ng panahon ay mabilis na lumaon. Balita ko'y may pamilya ka na ngayon. Ngunit bakit ang paghinga mo'y singlalim ng lumang balon? Malayo daw ang iyong asawa. Sinubukang lumisan tungo sa ibang bansa. Noong una ay madalas ka pa niyang maalala. Pero nang magtagal, bakit tila nagbago na? Hanggang isang bes, tumawag kang naluha. Ipinahayag sa akin ang masamang balita. Iniwan ka na niya at sumama sa iba. Nais ko mang pawiin ang lungkot mo'y di ko magawa. Kung alam ko lang na ikaw ay masasaktan, kung sana hindi ako tumigil bagkus akin pang sinubukan. Kung patuloy sana kitang sinuyo at pilit na ipinaglaban. Kung maibabalik ko lang sana ang ating nakaraan. Kay lupit na sinapit ang hagupit ng kalungkutan. Paano ko pa ba sa'yo maipaparamdam? Paano pa maibabalik ang pagkakataong nasayang? Kung ikaw pala ngayon ay tuluyan nang namaalam. Huli na pala ng aking malaman. Bakit kay lupit sa atin ng ating kapalaran? Bakit kay bilis mo namang lumisan? Bakit hanggang ngayon ako pa rin nanghihinayang? Di na napigilan pa ang luha kong tumulo. Paano pa mabubuo ang pangarap na gumuho? Bakit sa hirap ng buhay ika'y nagpatalo? Labis akong nagsisisi kung bakit ba walang tayo.